Kung saan nga may masabaw, dapat pinupuntahan. Kaya ngayong araw guys, meron nga pala kami sa inyong mabuting good news. Nag-comeback na nga pala ang paresan ni Baron na nalugi nung nakaraang taon. Eh, baka Baron yan. At hindi lang yan guys, dahil comeback stronger dahil marami na nga pala ngayon si Baron dito mga bagong menu. Meron na nga pala sila ditong pater, meron ding piritong fried chicken, at meron ding paksiw na bangus na kung saan kung trip nyo, pwede nyo rin yung itaping sa pares. Sabihin nyo lang guys, pabili nga po pares bangus overload. Kaya ayan guys, tamang food trip na naman ang mga itik. Kaya dayo na nga rin kayo dito guys sa paresan ni Baron. Dito nga lang pala siya nakapwesto ngayon sa tapat ng motor shop ni Kuya Mac at Crazy Takoyaki. Kaya dayo na rin kayo guys. At sa kabilang banda nga pala guys, dito naman sa Makmak Itik Motor Shop ay eto nga pala si Kuya guys, nagre-restock dito ng mga bago niyang biniling pyesa. Grabe, ang dami niya na ngayon mga tambutso.
Guys, sa mga naghahanap ng pipe, Honda Click, marami tayong Honda Click. Ito pa guys, oh. MT8, tapos meron din tayong Apido. Sa Apido guys, wala tayong pang-click. Bali yung available natin sa MT8, Click, NMAX, Aerox, M3, New Soul. Yun guys, marami tayo dyan. Ito lang yan guys sa Makmak Itik Motor Shop. Punta lang kayo guys. Marami pa tayo dito ng stock.
At ayun na nga guys, dahil sobrang tagal nga rin pala talaga nagsara ng paresan ni Baron, kaya sobrang namiss namin yung pares niya. Kaya dahil dyan guys, dadayo kami ngayon ng Batangas para mag food trip ng napakasarap na lomi. Bali gamit nga pala namin ngayon guys si Lokbu para matesting ulit namin siya at matest drive sa mga matitinding ahon.
Guys, may nakita kaming pusa sa kalsada eh, hindi ka na masagasaan. Dalawa. Dalawa ang cute. Siguro tinapon niya, kakatapon lang. Bandang cemetery. Dito guys na nakuha namin. Tingnan niyo ang kukit nila, oh. Malilinis sila eh. <laughs> Nagugutom na sila. Bibili namin kayo mamaya ng gatas niya. Yan, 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 yan. Cute nila guys. Malinis sila, mabait yung mama niya.
At ayun na nga guys, to make the short story long, bali ginabi na nga pala kami nakarating dito sa Lomihan. May nadaan na kasi kami guys na sarado palang daan kaya medyo napatagal kami sa biyahe. Pero all goods lang guys dahil na craving sanitize naman kami ngayon. Solid dito guys sa Princess Lomi o sa Agoncillo, kaya tamang food trip na naman ng mga itik. At ayun na nga guys, bago nga pala kami umuwi ay nag-stop over nga pala muna kami dito sa isang napakagandang overlooking dito sa Tagaytay. At meron pang mga kaitik dito guys.
Teka.
Wait lang.
Lamig.
Yo, kaya lamig na ako.
So ayun guys, ganda na napuntahan naming spot dito. Eh, siguro din alamig. <laughs> Tignan nyo guys. Boom. City lights.
Overlooking.
Zero life.
Ngayon tol, magkakape tayo dito tol. Mag-init tayo tubig.
Dahil mahangin guys, ito yung life hack natin. Kasi pag may kalan, namamatay-matay yung hangin. Ito meron tayong, ano tawag dito ya?
Power station.
Power station. Kaya mag-init ng ano dito guys, ng tubig dito.
Ito may tubig na to.
Solid.
Tapos, easy. Yan na tol.
Yun. At ayan guys, hindi pala siya life hack dahil hindi pala kaya magpakulo ng tubig dahil mataas yung watts niya. Kaya dito na lang kami nagpakulo sa loob.
High altitude.
Metro Manila ba yan?
Pagbila, ano?
Road trip. Petsa. <laughs> Kaya tamang kape na naman ang mga itik. At dahil nasayang na naman namin 4 minutes ng buhay nyo, kaya hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood guys. I love you all. Mwah!